May author na nagsiyasat sa pinagmumulan ng conflict sa isang relasyon. Yan man ay relasyon ng mag-asawa, relasyon sa trabaho, o kahit yung relasyon sa komunidad. Ayon sa kanyang pagsusuri, merong healthy conflict. At isang pinagmumulan daw ng healthy conflict ay yung feeling of security na meron ka sa isang relasyon. Alam mo na kahit hindi madaling tanggapin ang sasabihin mo, eh safe ka pa ding makapagpapahayag dahil respetado ang boses mo at mahalaga ka. Hindi nga ba't ang isang pinagmumulan ng unhealthy conflict ay yung hindi natin pagsasabi ng saloobin sa taong concerned, pero kayang-kaya naman nating ipagkalat ito sa mga taong wala namang kinalaman dito. Kung sa company meetings pa merong meeting after the meeting. Yun bang nung tinatanong kung may reaksyon, wala naman daw. Tapos kapag nagkita-kita sa CR, doon magsasalita. O kaya naman magmi-meeting para lang maglabasan ng hindi pagsang-ayon, pero hindi naman isasali yung hindi sinasang-ayunan. Para bang labasan ng sama ng loob na walang patutunguhan kundi ang mas marami pang sama ng loob dahil kung hindi naman yung taong concern ang makakaalam, hindi din naman masosolusyonan. Bandang huli, pare-parehas na lang din na nahihirapan at tila ang mundo ay nagsisikipan. Sa panahon natin ngayon, kahit nasa tabi mo na o malapit lang ang isang tao, mas pinipili pa ng iba na ipahayag sa mundo ng social media ang problema kaysa pag-usapan nilang dalawa. Bandang huli, dumadami lang ang sawsaw na walang maitutulong o kaya dadami lang ang makakaalam ng problema tapos later on, parang lalong nakakahiya na. Tila habang dumadami ang teknolohiya para sa komunikasyon, parang mas nagiging mahirap ang mag-usap ng personal. Ngayon, mamimili ka na lang kung text, call, chat, email, or video call ang gagamitin mo. Kung video call, may option ka pa ng filter na gusto mo. Pero sa kabila nito, talagang kulang pa din sa tamang komunikasyon. Ang problema ay hindi sa teknolohiya. May kinalaman ito sa ating pagnanais na ayusin ang problema sa pamamagitan ng personal na pag-uusap. Ang sabi ng Bible, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Pagsabihan mo siya tungkol sa ginawa niya, kung makikinig siya sa iyo, magkakaayos kayong muli at mapapanumbalik mo siya sa Diyos. Malaking gulo ang maiiwasan kung ang problema ay pinag-uusapan. Pero tandaan din na kapag ang problema ay hindi pinag-usapan, hindi ito mawawala at masosolusyonan. Biyaya ang kapasidad na magsalita. Dapat din gamitin ito sa paraang magiging pagpapala. Ilagay natin sa tamang lugar ang ating tapang at sa kinauukulan natin ipahayag ang mga saloobin. Ang problemang napag-usapan ng iilan ay problemang nalaman din ng iilan. Pero kung ibo-broadcast mo ito sa sambayanan ng social media, makakaasa ka na lalo itong magiging komplikado. Mahalaga ding piliing maging malakas ang loob sa bagay na makakatulong at hindi sa ikasisira dahil yan ang nais ng Diyos. Usap na at asa ka pa.